So napatawag po kami dito dahil ah, nagsagawa na naman ulit ng isang ah, mm, des- de-escalation ah, dialogue. Oh, sabi natin ah, consultation between the Philippines and the China and China ah, tungkol pa rin dito sa West Philippine Sea. So sa inyo bang pananaw, Doctor ah, Professor Dindo, ano ang pwedeng mangyari dito sa ah, de-escalation talks na ito? Do you think China will uh, welcome any development dito sa de-escalation talks na ito?
Ang nais ng ating bansa, kasi dapat interes ng Pilipinas ang ating tinitingnan, ay magkaroon ng peace sa karagatan natin, no? And I emphasize karagatan natin, yung West Philippine Sea, na may continuous coercion nanggagaling sa mga Chinese Coast Guard at militia.
Mhm.
Sana sa pag-uusap na ito, eh, respetuhin nila kung ano yung atin. Ang atin ay, ban- ay may basihan. Ito yung tinatawag nating international law na sinasabi na pagtitingnan natin ang ating archipelago, di ba? two hundred miles from our coast is atin.
Mhm.
No? O tayo may exclusive economic zone. Hindi naman natin pinagbabawalan na tumawid sila doon, maglayag, pero respetuhin na lang atin iyon.
Mhm.
No?
Mhm. Mhm.
Sana itong mga pag-uusap na ito will lead to that kind of respect.
Mhm.